Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong mid-May pera reading. Ngayon po pag-usapan natin kung ano ang mga bagay o frequency and energy sa inyong usaping kaperahan. Kaya sit back, relax, and enjoy our reading for today tungkol sa inyong money matters. So Libra, tulad po nakagawian ha, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras yan. Kaya ngayon, gamitin mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang-akmang mensahe na kaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Thank you po ulit sa mga nagdo-donate po ha, at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity and kindness po sa James Tarot P H at sa akin na rin po. So Libra, ano ang naghihintay sa inyong kapalaran sa mid-May pera reading? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the High Priestess. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. In the area of what you need, you have the Hanged Man. In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Swords. In the area of your near future, you have the Ten of Pentacles. Beautiful. In the area of your challenge this week, you have the Fool card. In the area of your fortune, meron kang Six of Pentacles. Beautiful, beautiful, beautiful. In the area of your divine advice, you have the Emperor card. And your outcome this mid-May pera, you have Queen of Swords. Very interesting. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, Libra, you have the Knight of Swords. Ooh, ano yung mga bagay this time, Libra, na parang may gusto kang gawin eh. Meron kang desisyon o meron kang gustong simulan o meron kang hin- kinakaharap this time about your trabaho, about your um, paghahanap ng trabaho siguro, or passion project, yung negosyo mo, everything na tungkol sa iyong kaperahan. I'm seeing here na huwag ka daw basta-basta magde-decide nang hindi masyadong pinag-iisipan. I'm hearing upuan mo daw muna, magtanong-tanong ka, um, ask a lot of people as you can na magbibigay sa'yo ng iba't ibang opinion about your endeavor at saka mo timbang yan, Libra. Kasi parang nakikita ko dito, gustong-gusto mo na yan. Meron ka ng, I don't know, eh, baka atat na atat ka na o baka din, baka malapit na yung deadline, kailangan, kailangan mo na ng solusyon, kailangan, kailangan mo na ng action. Kaya ngayon parang you want a quick, quick solution or a quick movement for this endeavor. Na parang ngayon ko na kailangan ng solusyon, kailangan ko ito magawa, kailangan ko ito gawin. Um, hindi maganda sa ngayon yung mabilisan na sagot o mabilisan na aksyon because baka kakamadali mo para lang masolusyonan agad, eh baka makadagdag lang ng problema, lalo pa tuloy tumagal at maging komplikado. So your spirit guides are telling you this time around, Libra, slow down, think muna, mag-isip ka muna bago ka umaksyon, okay? Now is the right time for you to really Uh, huminto muna panandalian, bagalan mo muna ang iyong aksyon bago ka kumilos because you, you don't want naman din maghanap lang ng mabilisang sagot para sa isang solusyon o isang endeavor na pangmatagalan ng epekto, di ba? So make sure this time around, sit down, Relax ka muna and let's talk about the right solutions first, di ba? Simulan natin at the center of your reading, you have the High Priestess. Ang daming tanong, Libra, no? Ang daming mga bagay na hindi mo naiintindihan ngayon, especially sa usaping pera. Saan makakuha ng ganito? Saan makahanap ng tamang agency? Uh, paano ako makakapag-abroad? Saan ko kukunin yung mga kailangang papeles? Enough na ba yung credentials ko? Kung hindi pa, saan ako lalapit para makuha ko yung right certificate, right um, mga dapat tapusin, dapat kuning mga documents, ganyan. So ngayon, ang dami mga questions, especially sa usaping pera. Ngayon, paano ako makakabayad sa gantong bills? Uh, kulang yung pera ko, saan ako kukuha? Saan kamay ng Diyos ko kukunin yung perang ito para mabuo lang yung bayad? Walang nagpapautang sa akin, walang helping hand. Ngayon, um, may fear ako nakikita. Meron akong parang aligaga mode in your part na parang saan, saan, saan kukuha. Um, because High Priestess is all about secrets, all about um, uh, questions not being answered, ganyan. So ngayon, ikaw talaga yung tipo na naghahanap ka agad ng solusyon. Kaya siguro talagang merong masigasig sa iyong part na parang kailangan ko na, kailangan, kailangan ko na malaman yung sagot. Kailangan, kailangan ko na makuha ng um, solution sa problem ko na ito. With the High Priestess here, naririnig ko na pagkatiwalaan mo daw yung sitwasyon, yung nangyayari. Alam ko mahirap. Alam ko mahirap, especially ngayon na kailangan, kailangan mo ng pera, kailangan, kailangan mo ng pambayad, kailangan, kailangan mo ng solusyon. Pero nakikita ko dito with the High Priestess, siya kasi yung uri ng energy na ugnayan natin sa spiritual realm. Sa ugnayan natin sa um, kabilang mundo, kabilang daigdig na hindi natin kayang abutin ng katawang lupa natin. At siya yung ugnayan natin doon. Alam niya kung ano yung solusyon. Alam niya yung sagot. Alam niya yung secret of our lives. At siya ngayon nagsasabi sa'yo na, okay, relax ka lang. Ibibigay sa'yo yung sagot at the right time. Ibibigay sa'yo yung solusyon the moment na kinakailangan mo siya. Kung maraming secrets ngayon, maraming mga bagay na hindi malinaw, marami kang tinatanong siguro na bakit ganito, bakit ganyan. I'm hearing na may dahilan daw kung bakit hindi mo pa mahanap this time yung solusyon. Kung bakit hindi pa binibigay sa ngayon yung outcome o yung malinaw na daan patungo doon. I don't know why I'm hearing maybe because God is protecting you now from doing something na magiging kakapahamak mo. Kaya ngayon pinipigilan ka ni God to make a rush decision na para huwag ka magmadali. Huminto ka muna, relax ka lang, mag-isip ka muna ng solusyon. Uh, huwag kang gagawa ng kakapahamak mo ganyan. Kaya ngayon nakikita ko talaga spirit guides is telling you, um, trust on the unknown. Trust sa mga bagay na hindi mo pa naiintindihan. Daanan ang dapat daanan. Palakasin ang spiritual power. The right outcome, the right solution, the right path will be given to you sa oras na kailangan-kailangan mo, Libra. And be at peace sa impormasyong iyan. Okay? High Priestess being clarified by the Chariot card. Yes, ngayon nakikita ko talaga na yung dinadaanan mo, Hindi mo maunawaan kung saan patutungo. Ano? Hindi mo malaman kung ano yung outcome, kung anong sagot. Pero nakita ko dito, like I said kanina, with a Chariot card. Chariot card kasi is like trusting the path. Trusting yourself that you are ready, that you are doing the right thing, that you are able, at saka kung ano yung ginagawa mo, yun ang tama. Um, sa Chariot card kasi, sa bubungan niya ng chariot niya, sa original tarot card, um, protektado siya ng constellations, sa mga stars. Ibig sabihin, kasama mo sa bawat laban mo, sa bawat ginagawa mo ang Diyos, ang spirit guides mo, ang angel guides mo, ang iyong ancestors, so they are protecting you, guiding you. Hindi ka nila ipapahamak. Kaya ikaw, sa laban mong ito, sa ginagawa mong ito, sa usaping pera, negosyo, trabaho, be at peace. Magkaroon ka ng katiwasayan at ka, um, kapanatagan sa puso mo na magiging okay din ang lahat. At hindi ko kailangan magmadali. Ibibigay sa'yo ni God yung tamang sagot at the right time. Hindi ka niya pababayaan. Kaya ngayon magkaroon ka ng katatagan sa puso mo na okay ang lahat, okay ang lahat. Everything will be fine. God will provide, God will provide, and I will be okay. Okay, Libra? In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. Ngayon may parang gusto kang, may gusto kang gawin, may, may gusto kang tumbukin na bagay, Libra. Parang, ibigay mo na sa akin yung trabaho to, kakayanin ko to, gagawin ko to. Kasi talagang asang-asa ka na dun sa bagay na yun, sa blessing na ito, na parang matagal mo nang inaaral, matagal mo nang inaasikaso, matagal mo nang pinaglalaanan ng effort and time and money. Ngayon parang minimithi mo na lang na parang mag-yes sa'yo, na parang please, ibigay mo na yung sarili mo sa akin, akin ka na, tong blessing na ito. Whether trabaho sa abroad, o kaya trabaho sa gantong kumpanya na matagal mo nang pinipilahan, hini- naghihintay ka na lang ng sagot. For some, nakita ko parang meron kang hinihintay na civil service exam or licensure exam, passing grade o passing confirmation na kapag yun nakuha mo na, makakahanap ka na ng much better job. Or I'm hearing you're waiting for a phone call, you're waiting for a go signal na parang okay Libra, go ka na, sugod na. Um, nakita ko dito na maraming nakakapansin yung effort mo, na seryoso ka naman sa ginagawa mo at talagang desidido ka talaga makuha ito, na parang uh, hindi ka na naglalaro o hindi ka talaga uh, naghahanap lang na pagkakakitaan for the sake of pagkakakitaan. Ngayon parang ang hinahanap mo yung pangmatagalan. Ano Libra, yung siguradong siguradong trabaho na may sure na kita, may sure na benefits, may sure na um, pangmatagalan na for the next five years. Alam mo na itong sweldo to, pakikinabang at aasahan mo for the next five years. Kasi ang dami mong bills eh. Nakita ko, ramdam ko yung ang dami mong bayarin, ang dami mong, hindi ko alam kung utang ba ito o hinuhulugan mo na ari-arian o property na matagal mong binili pero ngayon hinuhulugan mo pa rin. I don't know why I saw a cellphone na hinuhulugan pa rin. I don't know why. May, may gadget or merong property na hinuhulugan mo for a very long time at gusto mo na siyang matapos. Kaya niyayakap mo talaga tong endeavor na to, tong trabaho na ito na parang please, ako na yung kunin para promise ko sa'yo, gagawin ko ang lahat. I'm worthy of the job. I'm worthy of the position. Kaya ngayon may pagsugod from your part na parang please, ibigay mo na. Parang kinakatok mo na, kinakalampog mo na yung pinto. Papasokin ka, ibigay sa'yo yung lahat. At ready ka. I'm, I'm feeling here that you are prepared. You're, you're gonna come here prepared. Ano? The Page of Pentacles being clarified by the Nine of Swords. Yes. Talagang Stress na stress ka na, nag-worry ka na, na akin ba talaga to? Ibibigay ba sa akin to? Ginawa ko naman ang lahat. Binusisi ko, inalagaan ko, uh, lahat ng credentials, binuo ko, lahat ng bagay na parang deserve ako, ginawa ko para lang mapatunayan na akin to. And now, sa kakahintay mo, sa kakapilit mo na mangyari agad-agad na sobrang stress ka na, sobrang pagod na pagod na yung isip at puso at kaluluwa mo, kakaasikaso dito. And nag-overthink ka na rin ng mga pangit na scenario na ay baka hindi ibigay, paano ko ito babayaran, uh, kumakatok na si kumare sa pinto, yung utang ko daw, o kaya yung bills namin, yung renta may due date na, yung bill, yung bayad sa kuryente, yung tubig, patong-patong na. So ngayon, ang dami mong iniisip, tapos nagkakaroon pa ng epekto yung paghihintay sa trabaho o sa outcome ng inaasikaso mo. Pwedeng negosyo din ito na parang ano ba, uh, yung problema ko nadagdagan ng nadagdagan ng bagong problema, kakahintay. So ngayon, nararamdaman ko yung waiting game at saka pag-iisip ng mga solusyon sa mga bagay na kanina pa, matagal mo nang gustong bigyan ng solusyon. Ano? In the area of what you need, you have the Hanged Man here. Si Hanged Man, matagal na siya nakalambitin. Matagal na siya nag-iisip ng solusyon sa mga problema niya. Pero naisip niya na parang, ah, okay, siguro kailangan ko bumaliktad. Nung bumaliktad siya, boom! Biglang nagbago yung paningin niya sa problema niya. Biglang na-realize niya, ah, ito lang pala yung solusyon, bakit hindi ko to nakita before? So si Hanged Man ang paalala sa atin na kung minsan yung atake natin sa problema ay isang solusyon lamang, isang paraan lamang, na pag tinignan pa rin natin sa ibang paraan, nandun pala yung solusyon all along. Hindi lang natin napansin because you're very, very focused on one solution. So si Hanged Man sinasabi sa iyo, paalala ng Spirit Guides, na magkaroon ka daw ng ibang option. Option A, option B, option C, na kapag hindi gumana yung unang tatlo, may pang-apat ka pa. At yun daw ang kailangan mong gawin this time around, Libra. Kung meron kang binubusisi, meron kang tinatrabaho, meron kang ginagawa tungkol sa usaping pera at parang feeling mo stuck, walang nangyayari, walang pag-andar, walang paglago, kailangan mo daw hanapan pa ng ibang solusyon o ibang atake para magkaroon na ng solusyon. Probably itong dinadaanan mo ay, uh, halimbawa, padjak. Padjak, nagpapadjak ka papunta doon sa palengke. Pero yun pala, may, meron naman palang van papuntang palengke o meron palang tricycle dito. Hindi mo sinasakyan kasi ang isip mo lang ay nasa padjak. Alam mo yun, ay, ay analogy na yun na there are a lot of better ways, better solution to reach that point. Pero ang iniisip mo lang ay yung option one lang. Option one ka lang ng option one kahit hirap na hirap ka na. So make sure to find other ways. Okay, Libra? The Hanged Man is being clarified by, oh, nakabaliktad na Eight of uh, Swords. So si Eight of Swords in the upright position, sinasabi niya, ay stuck ako, wala akong alam, hindi ko kayang gawin, hindi ko kayang solusyonan, wala akong ibang paraan, hindi ko na alam gagawin ko. Pero dahil nakabaliktad siya, sinasabi ni Spirit Guides mo, alam mo kung ano gagawin. May alam ka, you have enough knowledge and skills and abilities to find other options para lus- lusutan ito. Ikaw lang mismo daw ang nagpapastuck sa sarili mo. So ngayon, upuan mo to, Libra.
Huwag ka muna mag-gumawa ng kahit ano. Don't make rush, rush decisions and think of other ways. And nakikita ko dito na maiisip mo to bigla. Parang, ay, oo nga no, si kumaring ganito, may gantong ganyan. Baka pwede ko siyang tanungin. Baka pwede niya akong tulungan para masolusyonan to ng problema kong to. So, magkakaroon ka na ng other options. And th- those other options, magkakaroon ng mas parang malaking percentage of pa- probability na makuha mo yung resulta sa hinihintay mo. So, this time around, palayain mo ang sarili mo sa stuck mindset and you can do this. You can have other options A, B, C, and D, and those can help you moving forward, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Swords. Ngayon, kaya marami kang duda o marami kang tanong, marami kang questions, marami kang takot din o pagkalampag sa katotohanan o sa right answers. You want to get the right answers now kasi gusto mo agad solusyonan yung problemang pera mo. Nag-uugat yun sa mga heartaches mo before, sa mga pain mo before, sa mga disappointments mo before. Baka may mga karanasan ka dati na talagang walang-wala kayo, wala kang makain, o meron kang inasahan na trabaho, na lay off ka doon agad-agad, walang benefits, o feeling mo naloko ka sa isang negosyo. Kaya ngayon, uh, sigurista ka na parang natatakot ka na baka maulit yung nangyari dati. Kaya ngayon, sobrang sigasig mo na harapin mo na agad ang trabaho, harapin mo na agad ang katotohanan. You want a concrete answer eh. Parang ngayon sigurista ka muna na hindi. Kapag hindi ko naiintindihan, gusto ko muna malaman totoo. Kaya you're very, very quick in finding solutions sa parang ibigay nyo na agad. Gusto ko munang sigurado bago ko gawin. Uh, you want fast answers eh. You want fast solutions. You want fast assurance. Ganyan. Kasi nga marami ka na pinagdaanan in the past. Siguro naloko ka na of a business partner, na-scam ka na siguro before, o kaya um, iniwanan ka ng business partner, o kaya uh, nalugi ka na dati, o kaya na lay off ka sa trabaho, wala tuloy sweldo, yung benefits na inaasahan mo hindi binigay. So ngayon nag-uugat yung kilos mo ngayon sa mga dating pinagdaanan. Kaya ngayon maingat ka sa bawat sugod, sa bawat laban. Ano? The Three of Swords being clarified by the Hierophant. Yes, naging lesson learned sa'yo yung dati. Ngayon, ginagamit mo yung mga lesson na yun as values, as wisdom. Ngayon, wise ka na eh. Wise ka pero nababalutan ka ng takot. Nababalutan ka ng duda. Kaya parang gusto mong madaliin lahat. Na parang, okay, ito ang paghihirapan ko pero kailangan sigurado muna ako sa outcome kasi, kasi baka maulit yung dati. At laging nakatatak na sa isip mo yung mga nangyari before. Kaya yun ang ginagamit mo bilang panturo din sa ibang tao na parang, oh, ito ang pinanggalingan ko, ito ang nangyari sa akin, huwag mong ulitin, huwag mong gawin. At yun din ang ini-instill mo sa sarili mo na, okay, nalugi na ako before, nawala na ako ng pera ganito kalaki, na-scam na ako dati, ayoko maulit yun. Kaya parang ngayon, yung pagiging wise, maganda sana kaso nababalutan ka ng duda, nababalutan ka ng sobrang takot, kaya parang hindi umaabante. At ngayon, um, nakikita ko yung sigasig mo na, sige, sugod laban, pero um, nakikita ko dito na wag mo agad hangarin yung magandang resulta agad-agad. Uh, siguro kapag kasi wala pa nangyayari, ayan na, nagpapanik ka na, natakot na baka maulit yung before. Um, this time around, hindi porket walang nangyayari o matagal nangyayari, eh, hindi ibig sabihin na nangyayari yung past. Make sure, have peace in your heart na hindi na mangyayari before. Basta, basta, Ngayon, daanin mo yung tamang proseso. Gamitin mong guidelines, gamitin mong parang tent pole or checklist yung pinagdaanan mo before, pero hindi mo dapat yun gamitin bilang takot, okay? Kung talagang natuto ka sa nangyari before, ang uh, magiging maparaan ka ngayon eh. Magiging slow down ka eh. Hindi ka magmamadali, Libra, okay? In the area of your near future, ito maganda. Very, very happy. You have a Ten of Pentacles. Long-lasting career. Uh, long-lasting na negosyo, kung negosyo po ang concern nyo this time, magkakaroon ka ng pera in the near future na hindi ka na mag-struggle sa ipon, hindi ka na mag-struggle sa pang-araw-araw na gastos, uh, hindi ka na mag-struggle kung saan mo kamay ng Diyos hihigala, hahagilapin yung pera o pang-diskarte, pambayad ngayon. I'm hearing na you're gonna land on a job, a solid job, na talaga namang for the next ten years, for the next, hanggang sa mag-retire ka, magagamit mo. At may panguhugutan ka. Ngayon, magiging stable ka na sa usaping pera. For others, I'm seeing here na magkakaroon ka ng balita about your, because Knight of Swords also about good news. So, magkakaroon ka ng communication or an information coming from someone tungkol sa inheritance o mana ng magulang, mana ng kamag-anak, lupang akala nyo hindi na sa inyo, pero yun pala, inyo pa yung papeles, pwede nyo na mabenta. Parang I'm hearing ngayon, meron ng negotiation, parang magkakaroon na ng agreement for hatian ng property, hatian ng mga naiwan. That is very specific for a very specific Libra, ha? Hindi para sa lahat. But for some, nakita ko talaga dito magkakaroon ka ng job o negosyo na talagang stable na ang kita at hindi ka na problema for the next years, okay? Beautiful. That Ten of Pentacles being clarified by the Queen of Pentacles. Yes, tama-tama. Sayaw-sayaw, kaway-kaway. Because Queen of Pentacles is a card of resources. Tingnan mo siya. Hawak-hawak niya yung malaking coins at saka sa baba, ang dami-dami niyang barya. Tapos ang lago-lago ng mga halaman niya, hindi tuyot. Maraming bulaklak, maraming halaman, fresh, uh, mayabong, di ba? Ibig sabihin nito, magkakaroon ka ng mga resources, kapirahan. Magkakaroon ka ng income na hindi mauubos. Income na pwede mong maipon, pwede mong pang-enjoy, pwede mong panggastos, pwede mong pang uh, entertainment and pang, uh, pangsaya para sa sarili mo. May extend mo pa siya for your family and friends and loved ones. So, this is really a confirmation. A money, an endeavor, a job, a pagkakakitaan na talagang mapagkukunan mo ng resources for a very long time. Umaapaw, liglig, siksik, at talaga namang hindi na mauubos. Ang importante lang, Libra, kinilabutan ako dun sa sinabi ko. Ang importante lang, Libra, alam mo, kailangan ikaw matuto kang humawak ng pera ng tama. Okay? Learn how to spend your money wisely, especially here sa katabi niyang card na Six of Pentacles. Learn how to manage your money wisely. Kanino dapat ibigay, kanino dapat ilaan, kailan at bakit. Hindi pwedeng labas-pasok, labas-pasok lang. Be smart with your money. Yun ang nakita ko. Para in order for this Queen of Pentacles na magstay sa buhay mo, hindi ka mawala ng resources, hindi ka mawala ng pagkakakitaan, hindi ka mawala ng ipon, hindi ka mawala ng madudukot ng pera. Kaya kailangan smart money handling, okay? Very profound paalala yan ng spirit guides mo. I don't know why bigla akong kinalabutan sa right arm ko at saka sa right tenga ko. I don't know why, maybe that is really your spirit guides telling you, ito ang importanteng message na kailangan mo alalahanin this time, Libra. Okay? In the area of your challenge this week, you have the Fool card. I'm hearing na ngayon, ang challenge sa'yo is to really, um, huwag ka daw padalos-dalos, Libra. Ito yung card na parang sinasabi na jumping or taking risks. Ngayon, dapat daw kalkulado mo ang mga sinusubukan mong bago. Hindi ka pwedeng basta-basta susugod o maglalaan ng pera na hindi mo iniisip yung return of investment o yung balik ng pera mo. Baka mamaya parang sugal ito eh. Labas ka lang labas ang pera, hindi mo iniisip na okay, pag naglabas ako ng ganitong halagang pera, dapat bumalik sa akin to for the next month, for the next week, dapat yung, um, yung dating niya, makapakinabangan ko pa, hindi yung mababawasan, ganyan. So ngayon, maging matalino ka daw sa mga sinusugalan mo na, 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 na proseso sa buhay. Halimbawa, mag-i-invest ka dito, mag-i-invest ka doon, tataya ka sa ganito, magsusugal ka sa ganyan. So make sure na kalkulado ang lahat, calculated risk, at hindi ka palugi sa dulo ng lahat ng ito. Kailangan alam mo, envisioned mo lagi yung bawat step mo, okay? The Fool cards being clarified by the Two of Swords, yes. Decision talaga to. Magkaroon ka ng matino, calculated na desisyon sa bawat hakbang. Hindi pwedeng lalaan ka ng pera dito, gagastos, gagastos ka dito, tataya ka dito, and then naisip mo, wala, wala pang bumabalik sa akin. So ngayon, yun ang kailangan mo isipin. Mga tamang desisyon sa mga bagay na gusto mong simulan. Hindi pwedeng sugod lang na sugod na hindi nag-iisip. Okay, Libra? In the area of your fortune, ito ang maganda. Like I said kanina, matalinong pag-i-invest, paglalaan, at paghahawak ng pera. Alamin mo daw dapat kung kanino mo binibigay, kanino hindi, saan mo nilalaan. Dapat balanse daw yun. Hindi pwedeng labas lang labas. Hindi pwedeng ipon lang din ng ipon. Dapat ngayon, matuto ka daw mag-invest. Saan dapat magandang ilaan ng pera? Baka pwedeng habang kumikita ka sa main job mo, magkaroon ka daw ng halimbawa sideline. Halimbawa, tinda kayo ng barbecue. Magandang ano din yun na sideline na kita para hindi mo nagagalaw masyado yung main income mo. Para may pumapasok pa rin at yun na yung pang-ipon mo, pantabi na yun pag emergency. And then tong main source mo ng income, ito na yung pang-ikot sa buong pamilya. Ano? So magkaroon ka daw ng ganong klaseng investment this time. And I'm hearing na kapag sumubok ka daw with the right amount of uh, calculated risk at pag-aaral, I'm hearing talaga may return of investment. Meron babalik daw na pera sa'yo this time. I'm hearing also in the area for fortune, meron na magbabayad ng utang, pero kasi nilaanan ng pera before, ngayon babalik na siya. Babalik na yung bagay o pera na binigay mo before, ngayon makukuha mo na siya ulit. Congratulations. The Six of Pentacles being clarified by the High Priestess. Yes, this time around parang favored ka ni God, favored ka ng tadhana. I'm also hearing na pag naramdaman mo daw na itong ibibigyan mo ng pera ay may kutob ka na parang, ay, hindi to, hindi to tama, hindi tama itong ibigay ko pera ko dito. Pakinggan mo ang puso mo, Libra.
Pakinggan mo yung tawag sa'yo ng intuition mo ni High Priestess na, uy, huwag mo ibigay yung pera mo dyan. Uy, pag naramdaman mo na parang, mm, too good to be true, parang scam to ah. Pakinggan mo ang puso mo na baka mali nga yun. Baka may mali sa ilalaan mo ng pera, huwag mo ibigay. Pakinggan mo ang tawag ng damdamin mo, okay? Always listen to your intuition. In the area of your fortune, nakita ko sa orasan kanina, two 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 two. Wow, you are protected by your spirit guides. You're aligned. Kung ano mang gagawin mo ngayon, ikaw ay protektado at saka um, aligned ka sa higher self mo. So congratulations. two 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 two. Pwede mong gamitin special number yan. In the area for divine advice, you have the Emperor card na ngayon nakita ko na huwag ka daw matakot sa paghawak ng pera mo, sa mga desisyon mo. Lagi ka daw maging wais. Special mention sa wais. Maging wais ka daw sa mga nilalaanan mo ng pera, sa mga ginagawa mo. Huwag ka basta-basta maniniwala o magpapauto sa mga taong ang hangad lang ay makuha ang precious money mo o ang iyong tiwala. Okay, Libra? Be the emperor. Be wise. Be the king of your life. At dapat hindi ka na mapapaikot ng ibang tao, especially pagdating sa iyong pera at trabaho. Okay? Ang iyong Emperor cards being clarified by the Eight of Wands. Yes, focus on your hard-earned money. Focus on your job. Focus on your work. Uh, maging masigasig ka daw. Huwag kang maging consistent ka daw sa approach mo at huwag sasadsad yung performance mo. I'm also seeing here na hindi porket happy-happy, masaya-masaya, ayan, bigay ka na. Happy-happy, saya-saya, tiwala ka na. No, always be discerning. Always, lagi kang may duda dapat, Libra. Lagi kang may, totoo kaya to? Because kailangan mo daw ingatan yung mga resources mo eh. Ingatan mo, okay? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from a divine. Ito yung mga money oracle numbers na kailangan mong um, as asikasuhin, isipin this time around, pandagdag sa iyong usaping pera. Okay, Libra? First, we have fertility. Ooh, may papanganak daw. It's time to think about family, life, and children. Don't sacrifice family for career. Oh, isipin daw ang pamilya. Huwag daw laging career at career lang, ha? Paalala sa spirit guides mo. Know what matters most. Pamilya, mga mahal sa buhay. Kasi para kanino mo ba nilalaan ang pag- pagsusumikap mo, di ba? Another message, you have helping hand. Need others to assist with services, increased productivity. No one can handle it all. Magkaroon ka daw ng um, puwang sa puso mo ang tumanggap ng tulong, especially from other people. Yan din ang mensahe sa iyo ng Queen of Swords mo here, na maging bukas palad ka sa mga uh, um, ideas, sa mga uh, criticism ng ibang tao, sa tulong ng ibang tao, makakatulong din daw sa iyo yan. Another message, you have independence. Manage money yourself. Oh, manage daw your money yourself, especially here in your fortune. Independence guarantees security. Don't depend on others. Ngayon daw magkaroon ka ng self-independence or financial independence, Libra. Para ngayon daw magkaroon ka ng sarili mong pera, para hindi ka na umasa sa lover mo, hindi ka na umasa sa magulang mo, hindi ka, hindi ka na umasa sa ibang tao. Para magkaroon ka ng sarili mong pera, sarili mong uh, ipon, para hindi ka na rin madismaya o hindi ka na rin um, nakadepende o nakaasa sa ibang tao. Kasi madidisappoint ka in the long run. At saka, lagi may conflict yung ganyan eh. So make sure na Pag uh, may pera ka na ngayon o may trabaho ka na, mag-ipon ka rin para sa sarili mo, okay? Malaking bagay yon. Another message, bright ideas. Have an innovative new inspiration. Test new ideas and break out fast. Take action on your ideas. Kung meron ka daw naiisip na mga new ideas, actionan mo daw para hindi masayang, baka makatulong sa iyo yan moving forward, okay? Another message, closed doors. No good job opportunities. The current job is coming to an end. Start all over again. Oh, meron daw sim- bagong simula ang magaganap sa'yo. At siguro, kung nanggaling ka man sa dating trabaho at ngayon naghahanap ka, meron daw magbubukas sa'yo na bago. Huwag mo na daw balikan yung dati at magkaroon ka ng mga right ideas, right strategy para yung mga bagong opportunity ay mapasakamay mo buong buo, okay? Itong area na kailangan pag-focus on this whole week, Libra, you have courage. Tapang daw, especially here with the Emperor card. I find the inner strength to face fear with confidence. O, magkaroon ka ng tapang, sigasig, nakakayanin mo lahat. Okay, Libra? Ang yung outcome na napakaganda, you have the Queen of Swords. Queen of Swords, sinasabi sa spirit guides mo, Libra, maging bukas palad ka talaga sa iyong outcome, sa iyong future. Dapat magkaroon ka ng malinaw na view. Tignan mo, nasa taas siya ng clouds. Hindi na malabo. Uh, hindi hindi unclear ang mga bagay na gusto niya. Like I said here kanina with the uh, High Priestess, di ba nagsimula tayo na parang alabo-labo, hindi sure, anong gagawin ko, paano yan, wala pang sagot. Kaya ikaw nagmamadali ka eh, kasi gusto mo agad makakuha ng development o ng resulta. Pero nakita ko sa outcome mo, everything will be clear, everything will be sure, everything is garantisado, malinaw na sa isip mo, malinaw na ang goal, malinaw na ang path, at alam mo na sigurado ka na sa sarili mo at sa mga action mo. Mo seeing here, dapat bukas palad ka talaga. Bukas palad ka sa mga criticism, sa idea ng ibang tao na parang, uy, Libra, baka ganito pwede mong gawin. Tapos ikaw, ikaw consider mo naman yun na parang, o nga no, baka nga pwede yun, gawin natin, try natin. Ikaw yung uri ng tao na talagang paninindigan mo yung gusto mo, pero open ka rin sa iba. Open ka rin sa mga posibilidad ng mga bagay-bagay in the future. Parang nothing is set in stone and you're after the betterment. Parang ngayon, ready ka na i-develop o i-polish yung mga kaya mong gawin, especially sa usaping pera, sa atake mo sa trabaho at negosyo. Ano? Ngayon, I'm seeing here na talagang ikaw, uh, ready ka na na uh, gawin lahat ng kaya mong gawin, masiguro lamang na stable ang lahat at uh, ready ang lahat. Ano? The Queen of Swords being clarified by the Ace of Cups. Yes, you're gonna be happy. Ngayon, after ka na lang sa kaligayahan mo, after ka sa magpo-fulfill sa'yo, um, kung ano yung mga bagay na parang dati, hirap na hirap, struggling, na apektuhan yung mental health mo, yung physical health mo. Ngayon, parang uh, nakita ko in the near future, gagawin mo na lang yung mga bagay na magpapasaya sa'yo. Kapag hindi ka masaya doon, kapag struggling, halimbawa, um, um, toxic si boss, toxic yung work environment, bibitaw ka. Ayaw mo na nun. Ngayon, alam mo na to say no, to say yes.
Alam mo kung ano importante sa'yo. Alam mo kung sino ka. Alam mo yung kakayanan mo. Hindi ka mag-settle for less, Libra. Para magkakaroon ka ng enough power to say no, enough power to say yes, enough power to walk away kapag alam mo na agrabyado ka o feeling mo hindi to, hindi mo to worthy, hindi worthy ang lahat ng ito para sa'yo. Nakikita ko yan. Na ngayon, hahanapin mo yung magfu-fulfill sa puso mo, yung magpapaligaya sa'yo at talagang pupuno sa bulsa mo din. And I'm hearing na meron kang control and power sa buhay mo ulit. Congratulations, Libra. That is your mid-May pera reading for today. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.